Nagbiyahe si Governor RV Ivardone nga duha suluan island kakulop para personal nga kitaan ang Danius Durotan Baguio Tino. Darananira mismo in mga construction materials para han mga residentes nga nahibangan hin mga balay. 200 nga mga galvanized iron sheets nga shin nga mga hardy flex boards an iginhatag hatag nga barangay council han suluan. Iton mga tawo nga grabe ang kahibangan han mga balay amo iton tatagan prioridad dahiton panhat matag nga mga materyales. Ginbuhat na gihapon ang pauna nga assessment hiton sitwasyon hiton mga mulupyo kahumanhan bagyo. Nagsaad gihapon hi Governor Ivardone nga may ada pa kadugangan nga ayuda nga ihahatag hatak na nga madeterminer na ang ngan mahibaruan kung ano manggod iton panginginahanglan hiton mga tao dito. Ang gobyerno probinsyal inaghatag na gihapon hin meal nga food packs nga giwan para maipanhatag nga mga apektado nga mga mulupyo, hasuluan, humunhon, ngan iba pa nga mga lugar. Ang mga isla hagiwan ang grabe nga naapektuhan han Bagyo Tino. So ba hiton mga reports, haros mayuriya hiton mga balay ngan iba pa nga mga struktura inagkahihibang. Samtang yana na naman nga adlaw, aad to Governor Ivardonia Humunhon, kaupo di Congressman Shin Gonzalez ngan mga taga DSWD para gihapon panginanoon itong sitwasyon hiton mga tao dito hanas sabi nga isla.